Sinasabi ng bibig ng mabuting tao ang umaapaw mula sa puso. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter six, verses thirty-nine to forty-five. Sinabi rin niya sa kanila ang isang talinhaga. Pwede nga ba kayong akayin ng isang bulag ang isa pang bulag? Di ba't kapwa sila mahuhulog sa kanal? Hindi higit sa kanyang guro ang alagad. Magiging katulad ng kanyang guro ang ganap na alagad. Bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid at di mo pansin ang troso sa iyong mata? Paano mo masasabi sa iyong kapatid, "Kapatid, pahintulutan mong alisin ko ang puwing sa mata mo, gayong hindi mo nga makita ang troso sa mata ko"? Mapagkunwari, alisin mo muna ang troso sa mata mo at saka ka makakakitang mabuti para alisin ang puwing sa mata ng kapatid mo. Hindi makapagmumunga ng masama ang mabuting puno, at ang masamang puno na may hindi makakapamunga ng mabuti. Nakikilala ang bawat puno sa bunga nito. Hindi makapipitas ng igos ang mula sa tinikan, ni makaaani ng ubas mula sa dawagan. Naglalabas ang taong mabuti ng mabuting bagay mula sa yaman ng kabutihan ng kanyang puso. Ang masama naman naglalabas ng masamang bagay mula sa kanyang kasamaan. At sinabi nga ng bibig ang umaapaw mula sa puso. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus. Kung titingnan natin ngayon ang ating kalagayan, Sa ating komunidad, dahil naandito tayo sa komunidad, patuloy na nag-aabang ang mga tao sa mga ayudang darating mula sa pangangampanya kung sino ang mga politiko ang magbibigay na naman. Sa pampulitika naman, ang mga social media ay di na natitigil sa tunggalian sa kapangyarihan. Ang mga isyu ng pamumuno at mga isyu na sila-sila rin, mga dinastiya, korupsyon at impeachment issues. Ang desisyon ay nananatili pa rin sa poder ng nasa kapangyarihan. Sila ang nasusunod sa usapin ng mabagal na katarungan. Kung sinabi nila sa Hulyo pa magkakaroon ng hearing, ito ang masusunod. Kaya ang mga issues na ito na isang malaking mga issues ay nananatiling nakabinbin at pinatatagal. Di, na, di natin alam ang kinabukasan ng bayan. Maging sa relasyon din ng mag-asawa, halos lalaki ang nagdidesisyon dahil sa kanila nanggagaling ang pera at sila ang may paniniwala na sila ang tama. Di ba ito din ay isang klase ng hierarkiya at maling pananaw sa buhay may asawa? Papaano makapag makapag tutulong para sa magandang relasyon ang ganitong klase ng buhay pamilya? Pama, papaano ang pamumuno kung ang puso nila ay puno ng kapangyarihan, katanyagan, at pagkamakasarili? Tulad sila ng mga nais na nais mamuno, na sila lamang ang masusunod. Kulang ang konsultasyon, kulang ang paghingi ng, ng desisyon sa mga tao kung ano ang nararapat.
Papaka, papaano kaya aakayin ng bulag ang kapwa bulag? Ito ay napakalaking tanong. Sa ebanghelyo natin, napakagandang tingnan at pagnilayan. Nag-uumapaw mula sa puso ang sinasabi ng bibig. Kaya lang ang tanong, anong klaseng puso meron tayo? Paanong puso ang makikita natin sa kalagayan ng ating komunidad, ang ating politika, ang ating pagdidesisyon at justice system? At ganon din sa relasyon ng pamilya, nang halos ang nasusunod lamang ay ang iisang desisyon at iyon ay ang tatay o nanay, kulang sa konsultasyon. Kaya ang klase ng puso na ito ay napakahalaga nating bigyan ng pansin. Anong klaseng puso? Ang tunay na naglilingkod sa mga sektor na may kabutihan ng ugali at pinahahalagan o values sa buhay. Ang mga nangyayari ngayon ay pasikatan, palakihan ng mga pera. Kung sino ang mapera, siya ang may kontrolado ng social media, sila din ang nakakapagpagawa ng mga tarpuling malalaki at mga bayarang mga social media. Kaya napakahalagang ito ay call to action sa ating mga Kristiyano na huwag tayong manatiling bulag. Dapat tayong mapagnilay, isang pagninilay na mayroong pagsusuri at bigyan natin ng laman, bigyan natin ng pag-alam ano ang laman ng mga puso ng mga taong ito na magdadala sa atin tungo sa magandang buhay, magandang komunidad, magandang bansa, at magandang kaginhawahan. Kaya sa panahon ng pangangampanya at eleksyong ito, maging mapag, mapanuri po tayo sa anong klase ng puso meron ang mga uh, nakikikamay sa atin, nagtatalumpati at Nagpapakitang gilas ng kanilang mga sayaw at pagkumbinsi sa mga tao. So manatili pong ang puso natin ay nakakonekta sa Diyos. Ang pusong may pagpapahalaga sa kalagayan ng mga tao, awa at habag. So ito po muna si Kuya Nanding, and God bless sa ating lahat.